Hindi ko maalam kung ano tayo dati. Kung paano tayo. Hindi ko rin alam kung ano itong nararamdaman ko. Pero nasasaktan ako pag nakikita kitang umiiyak.
Tama na, Froilan. Bakit ka ba nagpapakita na may malasakit ka pa rin sa akin?
Hindi kita pipiliting maniwala sa akin, Olivia. Pero itong nararamdaman ko, kung mabibigyan lang ako ng chance, gusto kong maalala ang lahat sa atin. Gusto kong maalala lahat ng mga gandang bagay sa atin.
Bakit mo ba sinasabi to sa akin?
Patawarin mo ako eh, hindi agad ako naniwala sa'yo.
Froilan, hindi ako nagpunta dito para magpatawad. Nagpunta ako dito para panoorin kita na nagdurusa sa lahat ng atraso sa akin.
Alam ko na. Hindi ako tanga. Alam ko na kung bakit ka nagiging mabait sa akin. Dahil gusto mong iurong ko ang demanda sa'yo at saka kay Vicky, hindi ba? Inutusan ka niya magbait-baitan sa akin, hindi ba?
Hindi totoo yan, Olivia.
Hindi na ako naniniwala sa'yo. Kahit lumuhod ka pa dyan at humingi ng tawad sa akin, hindi ko iuurong ang demanda. Dahil kailangan yung pagbayaran ni Vicky ang ginawa niyong pagsira sa buhay ko.
Hindi mo ako naiintindihan.
Wala na tayong pag-uusapan pa!
Olivia. Olivia, wag mo akong iwan ng ganito. Marami pang hindi malinaw sa akin.
Lubayan mo na ako, itutuloy ko ang demanda.
Mami, paano si Daddy?
Mami, hindi pa rin ba kayo nagkakaayos? Hindi na kayo pwedeng makipagkita sa kanya. Tayo na.
Mami, hindi pa rin ba kayo nagkakaayos?
Huwag mong gawin to, Olivia!
Tayo na!
Mami, pag-usapan niyo na Mami, pag-usapan
Tama na! Leave us alone! Iwanan mo na kami!
Olivia, isipin mo mga bata, kailangan namin ng isa't isa.
Manong taxi!
Sandali.
Tayo na! Makinig na kayo sa akin.
Olivia,
Tayo na.
Mami!
Daddy! Taxi! Go! Tayo na!
Mami!
Olivia!
Tayo na!
Kausapin namin.
Sakay! Sakay na! Sige na! Sige na!
Tayo!
Sakay na! Makinig na kayo. Please! Sige na! Please naman!
Aayusin ko, aayusin ko to, aayusin ko.
Sige na! Sige na! Pasok na!
Oo, kakausapin ko namin, magkikita pa tayo, ha?
Iwanan mo na kami!
Olivia, huwag mong ilayo sa akin ang mga anak ko, Olivia!
Tayo na, Manong.
Babalikan ko kayo! Mga anak!